Dalawang thirty-two inches na T V at isang microwave oven ang napulot namin ni B M W sa aming pamumulot ng basura nitong mga nakaraan. Nag-spend ako ng two hours every night para mamulot ng mga tapon nila dito. Kada labas ko sa trabaho ng alas dose ng hating gabi, wala akong sinasayang na oras kundi magpapalit lang ng mga makakapal na suot at lumalabas kaagad. Nabobored din kasi ako at binalak ko na kung sakali makakaipon ako ng marami ay ipaparaffle ko sana sa inyo. Dahil wala akong panibagong adventure nitong mga nakaraan, naisipan kong maglakwatsa gabi-gabi sa mga basurahan gamit itong B M W ng sadyang namin dito. Limang magkasunod-sunod na gabi akong nagpalaboy-laboy dito sa mga nakapaligid na mga apartment na nasa malayo sa amin. Hindi naman kasi malapit dahil nasa factory zone kami nakatira at walang maaasahang makikita dito kundi literal na basura. Hindi rin naman gaano kalayo, siguro around three kilometers radius. Pero kahit nakabike, nakakapagod pa rin. Lalo pa at winter na dito, kaya mas lalong mahirap gumalaw sa kapal ng suot na nakailang layers para di tumagos yung ginaw sa katawan. Sa unang gabi ng aming paglibot-libot ay itong microwave oven kaagad ang aming napulot, ngunit wala itong plato. Pero nais ko pa rin itong i-check sapagkat halatang bago pa ito at baka nabasag lamang yung plato kaya itinapon na ng may-ari. Sa ikalawang gabi ng aming paglibot-libot ay wala kaming huli. Siguro di ko lang nakikita dahil naiwan ko yung headlamp ko. May nakita naman akong ilang supot na mga gamit pero di ko na pinakialaman dahil mga appliances lamang ang trip kong kuhanin kung sakaling meron man. Ganon din sa ikatlong gabi, wala rin kaming nahuli ni B M. Ngunit na-realize ko na grabe pala ang pawis ko habang nagbabike ako na siyang ini-enjoy ko naman dahil nga sa lamig ng panahon ngayon ay napakahirap ng pagpawisan. At sa pang-apat na gabi ng aming pamumulot ay natsimpuhan namin itong dalawang flat screen na T V na to na buo pa pati wire at stand nito ay nariyan pa. Kaya di na ako nagdalawang isip na kuhanin kahit wala pa itong sticker dahil nasa basurahan naman ito mismo. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga itinatapong appliances dito sa South Korea ay nire-require talaga na lagyan ng sticker bago itapon. Pero may mga tao rin na ayaw bumili nito, siguro namamahalan sa presyo ng sticker. Kaya kadalasan, sa gabi sila nagtatapon para hindi sila maaktuhan. Ako naman ay tuwang-tuwa dito at nagmadali akong umuwi, bitbit itong T V kahit na nahihirapan. Kinabukasan ng gabi ulit, wala kaming pasok. Maaga kong tinesting itong mga T V kung gumagana. Ang ending, hindi pala gumagana yung dalawa. Kaya umalis kami ulit para maglibot-libot, sabay tapon na rin ng napulot naming mga T V. Hindi ko pa alam kung gumagana ba yung microwave oven, pero saka ko na ititesting kapag may nakita na akong plato. Nitong linggo na to, hindi ako makakalabas ng gabi sapagkat nagbago na ulit ang oras ng pasok ko. Pero sana sa susunod na pamumulot ko ay matsimpuhan ko na yung mga maaayos pa para may maipamigay ako sa inyo. Balak ko pa naman sana nitong buwan na to, pero parang malabo. Papsi nga pala ang patrol ng mga gwapo.